Previous ni NIWRA. fifty-five liters binili ko, no? Sa, yan. Dito lang sa Las Piñas. Pero wala nyo lang kung saan. Ano? six thousand five hundred pesos, no? You know? Plain black. Ba't naging ganito? F two Moto? Ba't naging ganito? Akala ko ni... Wait lang ah. Naging ganito. You know, ah, uh, binayaran ko F, eh, NIWRA, no? Pero ang binigay sa akin F two Moto, ewan ko. Hindi ko alam kung legit ba ito na NIWRA. Six, halagang six five, no? Ito yung mga previous niya. Ang medaya eh, no? Hindi ko talaga alam. Kasi ang souvenir niya F two Moto. Anyway, ayan. Pa, ano natin yan, malalaman. Malalaman natin kung legit talagang NIWRA to, no? F two Moto, no? Binibili ko NIWRA. Ayan ah. NIWRA pero nakalagay F two Moto. Dito to sa Las Piñas. Ayan ah. six five, no? Ayan ah. Hindi ko na sabihin kung anong pangalan ng store na to, pero dito to sa Las Piñas. Yun ang binayaran ko. Okay. Alright. Las Piñas.